Narito po ang mga rekadong igagaya ko ngayon sa ulam na lulutuin natin. Maglalagay na lang po ako ng ibang rekado along the way kapag kami naisip akong ilagay. Oh, welcome na welcome po kayo dito ha sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan. Hello po sa inyo ha, lalo na dun sa laging nag-aabang ng mga lulutuin ko sa araw-araw. Eh paano po ba yan? Talagang hindi maiwasang maglahok ng mga rekadong hindi pang araw-araw ang halaga. Pasintabi na po ha. Pagbibigyan natin yung iba nating mga kaibigan na nagre-request ng mga ganitong ulam at natututo na silang magluto ng mga bagong putahe sa mga isineshare kong videos. So yun na nga, nagisa na po tayo ng sibuyas, luya, bawang at kamatis. Kung mahal po kamatis eh, wag nyo na pong lagyan. Ayos na rin po yun. Ako po'y maglalagay ng bagoong. Ito pong bagoong na ginagamit ko eh, hindi gawa or imported from the Philippines. Although bagoong naman ang lasa pero hindi po ganun kaalat. Galing Vietnam po yata ito eh. At wala akong mabiling bagoong na mula sa atin dyan sa Pilipinas. Kaya pansin nyo po, marami kong inilalagay. Sisimutin pa natin yung natira at lalagyan ko ng konting tubig. Sayang eh. O lagyan po natin ng tubig. Isang tasa po yun. Tapos eh, isunod na po natin tong gata. Nilagay ko po yung uh, gata sa bote bago ko itabi sa refrigerator at ayoko pong nasa lata pag nakatago sa ref. Nabuksan ko po aksidentally ng isang araw, hindi ko naman gagamitin kaya ay nasa bote na ngayon. Naiinganyo po akong sumagot sa mga comments nyo mga kaibigan, kaya kung kasama ko pa kayo ngayon. Ako po ay nangbubulyaw. Basta sabihin nyo lamang kung taga saan kayo sa comment section at bubulyawan po natin <laughs> kayo. Hello po sa mga new subscribers natin ha. Maraming salamat po. O kumukulo na. Lalagyan ko na po ng katitik na asukal. Kung ayaw nyo pong maglagay eh, ayos lang ha. O patisan nyo na po. Isusunod ko na po itong ilang pirasong sitaw. Tipid na tipid po yung sitaw. Ito po isang balot na binili ko. Hinati ko po sa tatlo. May natira pang isang portion sa refrigerator. Sa ibang araw po makikita nyo sa ibang ulam yung natirang sitaw. Lutuin po natin sandali yan ha. <laughs> O kapag ka half cook na po ang sitaw, isunod na po natin tong isang talong. Hiwang pang dinengding po ginawa ko. Pakukuluin po natin yan at nang maluto ng bahagya yung talong. O teka po, konting Knorr liquid. Huwag nyo na pong gagayahin yung Knorr ha. Trip ko lang po't nasasarapan ako pag meron nito. <laughs> O tikman nyo muna. Kung ayos na po ang lasa, eh diretso na po tayo. Masarap naman actually. <laughs> O siya, luto na po ang talong. Pati yung sitaw eh, luto na rin. Ilalagay ko na po yung tahong na wala ng shell, puro laman na lang. Ito po ay luto na na nabibili din eh. Frozen po ito kaya tinunaw ko muna at sa huling parte ng cooking process ko ilalagay. Lagyan po natin ng pamintang durog at bago po natin hanguin, ilalagay na po natin tong ating siling panigang para may sipa ng konti at ng pawisan yung kakain. Malunggay po ang panghuli natin ha, para masustansya lalo. Mura lang naman po malunggay sa palengke. Kadalasan naihingi lang sa kapitbahayan kapag ka po sila may puno. O sandali po po ha, hindi pa tayo tapos. O ito po panggulad nyo para ganahan lalo yung kakain.
Lechonkawali po. Yan, ayos na ayos. Ito po yung ulam na iniisip mo palang lutuin eh, pinapawisan ka na sa sarap kasi nga nai-imagine nyo na kung ano lasa. Kaya dapat po nakasaing na kayo bago pa kayo magluto nito dahil baka hindi po kayo makapagtimpi eh mapahiyaw kayo sa sarap. <laughs> O, yan po kinalabasan. Basta isulat nyo po ang comment nyo, sabihin nyo kung anong ulam ang uh, lulutuin natin at yun po ang gagawin ko. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po, bukas ulit.